Hi, baby.
Macho yung ganito.
Yeah. Ano yung pag ano? Camping. Entrance muna.
Ay.
Next na lang. Para maano mo rin tong phone mo. Itong picture mo.
Mm.
Oh, ba't dito tayo doon? <laughs> Kayo dyan.
<laughs> Wait.
Dito tayo uminom nun, di ba Sam? Mojito, no?
Kababait pa nila, ano? Lahat, pinatayo kami.
Oo. Yung may-ari kausap natin nun eh. Yung babae.
Tinapon yung lahat ng gamit namin. Sige, maglaklak na.
<laughs>
Ayos.
Pinalitan na yung mga ano dito, kahoy oh. Di ba dati hindi yan yung mga kahoy?
Ayun, ang kinuha nila. Oo, naiba siya.
Oh, may mga harang na ano.
May mukha pa naman vlogger <laughs> nagsasalita.
<laughs> Ayan, oh, nag-usap-usap kami. Oo. Kaya yung bilihan, no?
Sabo, hindi po.
Ay, hindi.
Wala, nakasarado.
Ah, sa labas na. Ah. Siguro. Baka labas. Eh, souvenir shop na lang siya. Yung souvenir shop. Yun o. Sige. Dapat dito eh.
Ano ba? Ano?
Sa loob na. Dapat ikaw din dito eh. Pahawak mo saglit.
Sige, go.
Yan. Right.
Oh, kala ko magsasalita ka.
Ha? Ano sasabihin natin? Ayan o, worth the ride.
Ano sa inyo?
Ginawang souvenir shop na lang.
Natamimi kayo, ano?
Ayun yung mga kubo nila doon.
Hindi ako.
<laughs> Ayun, may nag-set up na ng tent.
Sarap matulog dito.
Grabe. Dito. Walang daan. <laughs> Dito talaga yung daan.
Ay, wala.
<laughs>
So, pinipilit.
Fail na naman tayo.
Pwede 150 ate.
Welcome to my vlog.
<laughs> Hindi man, hindi ko vlog to eh.
Baba mo na yung helmet mo, Carl.
Kinausap siya.
Baba mo na yung helmet mo, Carl.
Nag-hello yata sila.
Mm-mm.
Uy, si Motodek!
Uy! <laughs> Tropa! Ah, si Jensen, no?
Motodek or...
<laughs>
Lamang anak.
Na? Ha, hiningal ako. <laughs>
Putang. Nagbubong pa dito.
Ay, may, uy, oh, may yero.
Ay, puta. Nahulog talaga ako gagawin.
<laughs>
Ginagawa mo!
Ginagawa mo, Sam.
Baba.
Yero yan, Sam, oh.
Ano?
Nabugbog sa biyahe.
Ano? Ano?
<laughs>
May mineral. Mayaman.
Eh, di ka nakakawit.
Hindi.
Pwede naman patay-patayin. Saksakan mo.
Hindi, sige na.
<laughs> Hala, tinutok. Labas lahat ng butas sa mukha. <laughs> Mga 900.
Hindi, mga 920 na butas sa mukha. <laughs>
Hindi ka sakit kasi.
Ano to?
Parang
Ah.
ito yung
Ay, sa mga magano, no? Overnight ganun. Kaya tayo soft drink.
Eh, meron po kayo mineral.
Ito, mineral.
Meron daw mineral.
Pili ka na ng lamig.
Oil po.
Eh.
Ito magkano po?
Talagang tinututok niya sa mukha ko. <laughs> Grabe ka dun, ha. Gusto mo ba malamig?
Ha?
Gusto mo malamig na tubig?
May tubig tayo sa kahit hindi na.
Ah. Adal na lang ba yung tubig?
Tara.
Huwag na.
Kape, mamaya pa naman tayo magkakape, no?
Hindi naman ako naiinom, baby.
3 pa lang. Ha?
Hindi naman ako naiinom.
Ito, di nyo kasi tanggapin pag-asabi.
Hindi ako nauuhaw.
Ang bigat niyan!
Ha?
So, hindi ka nang bibili dito, Carl?
Ang bigat niyan. Akin na.
Gusto mo
Hindi.
Ha?
daanan na, gusto niyo daanan natin yung cafe na
Wala kang bibilin?
Alow ba?
iniinom, kinakain ako.
Wala naman.
Kita sa camera yung hindi siya tayo. <laughs> Upo muna kaya tayo, no?
Tara.
Oo nga.
Upo muna tayo.
Ayun na yun dun. Enduro. Safe pa ba to? Ay.
Tayo mo, pag
Hindi. Dito na lang ako. <laughs> Shortcut.
nabaliktad ka eh, di hindi safe. Yun na, matigas naman.
Ay! Meron.
Ayun na naman yung mukha ko na naman tinutok niya. Diyan ka talaga, Rich?
Na?
Diyan ka?
Saan tayo?
Oo. Gagi, baka di natin maubos na headphones. Ala!
Oo, busin natin yun.
Hindi. Hello?
Ha?
Mas masarap mag-drive pag nakainom.
Bakit?
Wala, lumubos.
Oo nga, no?
Ay.
Buong buo yung loob mo. Oo.
Ayaw po dito.
Hmm.
A few moments later.
Sige, okay naman. Okay lang naman dito.
Ipatay mo muna. Mabigat yan.
Ay, hindi pala naka-video.
Patong mo muna yan.
<laughs>
<laughs> Epic fail.
Alam mo, nagtataka ako, wala nag-blink na red.
Yung pinahirapan yung sarili niya nakaganon.
Coffee tayo sa pinupuntahan ko.
Saan ba banda yun?
Sa kabilang daan niya.
Ah, diretso pa?
Badger Cafe. Hindi pa kabila. Pagbalik na tayo.
Ah.
Tayo, malapit lang eh.
Ano talagang coffee shop siya?
Oo, oh, coffee shop talaga.
Nakita mo kasi yung ano, yung pababa kami tapos biglang diniretso ko yung daan. Yung maraming bato.
Ah, oo.
Ah.
<laughs> Putang ina.
Ah, ako nun, minoro ko, tapos iniiwas-iwasan ko yung mga bato. <laughs>
Malaking gulong namin, putang ina, pag binangin ko yun, dudulas kami dun.
Oo, gagadgad yung mga bato dun.
Diretso kong gano'n, no? Oo.
Ano nga eh, lumagpas na nga kami sa daan eh.
Iniisip ko nga ito baka mag-skip tong gulong.
Ay, ito eh. Ginulong ko talaga.
<laughs>
Nakakatakot yung sa kanya, baka mag-skip eh pag nakasagasa. Gago.
Oo. Hindi kaya ingat ako kanina talaga. Inano ko nga, nagsasalita nga ako ganyan. Sinasabi ko, itong mga batong to.
Dana, kamusta kaya yun?
Talagang may kayabangan to.
<laughs> Tapos namatay yata. <laughs>
A few moments later.
Hindi ako nakapag-gym yan eh.
Ah, nandito yung na.
Nagising ako, 11. Ay, 10:30.
Ano, mag-pull up ka dyan, sige.
Ito naman, hinihila ko pa lang eh.
<laughs>
<laughs> Hinihila ko pa lang, ano na.
Bagsak din sa inyo yan.
Ako, iiwas agad ako dito. <laughs>
Try nyo nga one time lang.
Hindi pa nga ako na, ano na.
Oh. Tara. Naging pa Sam. Pajibar, nagutom? Merong hindi nagtanghalian dito.
Algebra. Tara.
Oo, ano tayo?
Tam-tam ng buko kanina po.
O, yung hagdan natin, danan natin. So, ayan. Meron tayo dito cottage rental. So, yung big cottage natin with sining katutubo. 300 siya. Pero tinakpan. Ayan. Sa mga gusto maligo sa Kawabat, 250.
Puta, naka white star, no? Patayo.
30 minutes. Ayan. Niluluto kayo ng buhay. Ayan. Kawabat. Ayan. Tignan nyo na lang. So, papasok na kami. Hindi na kami magbabayad dito. O, lumagpas ka na naman, Rich. Ayan. Sa mga pupunta po dito, may hagdan po dito, no? Saan tayo tatambay? Ba't sa dala-dalawa camera hawak ko?
Ginusto mo yan eh, nagpasarap.
Ayun dun, no? Diyan tayo nun, no, Sam? Oo. Sam? Oo.
Okay, by the CR. May mag-CR. Ikaw baka na CR ka.
Hi, hi, hi vlog.
Hi!
Welcome to my guys.
<laughs> Ayan, di ba? Oh, dala-dalawang camera tayo. Punta tayo dito. Yeah. Ah.
Ito, pinagawa siya nung February. Mag 1 year.
Last year?
Mag 1 year na.
Oo.
Hindi naman pwede this year kasi wala pang February.
No. Hindi, pwedeng last last year.
Hindi, joke lang. Ah, February 2022. 22. Sure. Medyo madumi.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body.
Pero ano, naka-register.
And fighting out of the red corner with head trainer Freddie Roach, wearing white with blue, officially weighing 138 pounds.
Pero hindi ko basta register ka na ng account sa online banking account.
Professional record, 53 fights, 48 victories, including 36 knockouts, 3 defeats and 2 draws.
Register.
From Sarangani Province, Philippines, the
Mali yata yung nakain mong chicken skin <laughs> kanina.
Bakit?
five-time world champion, currently recognized as pound for pound, the best fighter in the world, Manny
Lo, bakit?
Dahil pag problemado ka, sabihin mo lang.
Pacquiao.
<laughs>
O 30 na, ano? Ano, pagka ano, no? Nung high school na, Rich, barilan ng takip. Saan?
Hindi, tinatanong ko. May nakikita.
Sabi kami. Yeah. Yeah. Naghihingalong dito.
Ikaw.
Ako ba? Oh, dali.
<laughs>
<laughs> Oh, ito na yung hagdan. Pinahirapan yung sarili.